Ating pong gabalain ang kanyang napaka-busy schedule si Chairman ng House Committee on the Dangerous Drugs, ano po, si Congressman Robert Ace Barbers. Good morning po, Chairman.
Good morning po, Ted. Good morning din, DJ Chacha. At magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Kahapon po may lumutang na balita na ano daw, nag-confirm na ba ng attendance si dating Pangulong Digong sa inyong QuadComm hearing on Thursday?
Wala pa ring advice sa Ted, no, na nakarating sa amin. But we already sent out the invitation. Pinadala na po namin ito. Dahil po dun sa huling pagdinig ng QuadComm, eh, sinabi po ng abogado ng dating Pangulo na after November 1 ay pwede po namin siya maimbitahan. That's why nakaschedule po kami ngayong Huwebes, November 7, at napadala po namin yung aming invitation sa kanya.
Okay, sige po. So, mas maganda nga po ating naiklaro itong balitang ito. So meron na pong imbitasyon, natanggap na po ito. Pwede ho bang pangunahan ko na ang mga pwede mangyari kung sakasakali pong hindi pa rin po sumipot ang dating Pangulo, what's next?
Well, tuloy-tuloy pa rin yung aming pagdinig dun sa usapin tungkol sa extrajudicial killings at saka dun sa drugs, no? Kasi pinag-aaralan po namin ngayon yung usapin tungkol sa droga, kung paano ba ito pumapasok dito, kung merong tayong efforts para ma-dismantle yung mga clandestine shabu laboratories. So kung ito po'y na-dismantle lahat, maaaring ito'y dinadaan, no, sa mga ports natin through smuggling activity. So yun po ang gusto nating matukoy at sino po yung mga personalities na sa likod nitong smuggling na ito, no? So far, ang aming nakikita, Ted, ay yung involvement na maaaring involvement ng alleged drug lord na Charlie Tan at Michael Yang, no? Na kung saan ay sila ay very influential sa Bureau of Customs. Mula doon sa statement na binitawan ni former intelligence officer ng Bureau of Customs na si Jimmy Guban. So doon ho kami umaangkla sa ngayon at doon namin tinitingnan base sa kanyang information kung sino pa yung maaaring personalities na nasa likod nitong pag-i-smuggle nitong mga drogang ito.
Opo. So sino po ang mga nakalista na po at nag-confirm ng attendance po sa hearing na ito ng QuadComm on Thursday, Congressman, kung mamarapatin po ninyo?
Yes, so Ted, no, so far inimbitahan po namin lahat, no, kasama na rin diyan ang dating Pangulo, kasama rin po diyan ang congressman, ang anak na congressman ni dating Pangulo at yung kanyang son-in-law na si Attorney Mans Carpio, dahil po nabanggit po ito ni Mr. Jimmy Guban. At para naman po maging fair, Binibigyan po natin ng pagkakataon na masagot po itong mga alegasyon dahil seryosong allegations po ito. Eh, napaka-unfair naman kung hindi po natin madidinig yung panig naman ng inaakusahan. Kaya ho, inimbitahan namin sila rito. At of course, lahat po ng mga ahensya ng gobyerno na tumutukoy po dito sa usapin tungkol sa illegal drugs, gaya ng PDEA, ng PDEG, ng NBI, DOJ, no, yan po lahat, Immigration, Bureau of Customs.
Mhm. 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 Mm.
So lahat po yan na naimbitahan po natin.
Mhm. Opo, so hindi na po wala na po sa next hearing sila Garma at saka sila Leonardo kasi hindi na sila subject dito?
I agree, kasama pa rin pala. Kasi yung umaga, ang unang dalawang topic kami sa Huwebes sa TED, no?
Kasama pa rin, okay? Mm. <clears throat> Mm, mm.
Ang uunahin naming topic ay yung dangerous drugs na topic. And then sa hapon, gagaya ng use na ginagawa namin tuwing may pagdinig ang QuadComm na bandang hapon, tatalakayin naman namin ay yung EJK naman. Na tuloy-tuloy po ito. The continuation lang po ito ng aming last hearing na kung saan si Colonel Garma, Colonel Leonardo, at yung iba pang mga PNP na pinatawag namin na ang siya namang aming resource persons.
Opo, meron ho bang, well, hindi na ito surprise, ano, kung sasabihin po ninyo, surprise witness, Congressman?
<laughs>
Ah?
Ted, all I can say, kasi marami po kaming ini-interview na mga witnesses, no?
Mhm. Mm.
Pero yung iba ho kasi, sa totoo lang, meron ho kaming na-interview na medyo hindi ho nakapasa, no, dun sa vetting process ng legal team.
Mm, mm.
Although willing sila magbigay ng kanilang sinumpaang salaysay, pero hindi ho kami tumitigil doon sa sinumpaang salaysay. Kailangan, no, pumasa sila doon sa aming pag-vet dahil tinatanong din po sila ng aming legal team tungkol doon sa kanilang sinumpaang salaysay.
Mm.
Kapag hindi ho kami na-convince o hindi kumbinsido yung aming legal team, ay isinasantabi muna namin sila at tinitingnan namin kung sino yung mga importanteng dapat lumabas at magsalita.
Mm. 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 Yun ho bang dating hepe po ng Mandaluyong Police na si Colonel Grijaldo ay inimbitahan ninyo dahil nga, as you know, no, yun nangyari in the Senate?
Mm. Yes. Inimbitahan namin siya, Ted, no? Lagi namin siyang iniimbitahan eh. Kasi ang kanyang imbitasyon, eh, base na rin po doon sa kanyang pagiging chief of police ng Mandaluyong City nung nangyari yung pagkakapatay kay General Wesley Barayuga.
Mm. Mm.
Dahil apparently, ang aming information na natanggap ay wala ho siyang ginawang report, no? At kumbaga belated po yung kanyang report at belated din po yung kanyang pagkakadawit sa pangalan ni General Barayuga doon sa usapin tungkol sa drug list.
Mm. Mm.
So yan ang gusto namin kumpirmahin sa kanya. In fact, hindi pa namin siya witness, hindi pa rin namin siya natatanong mabuti. Kaya nagulat kami nung lumabas siya doon sa Senado at nag-imbento ng mga kwento. Eh, yan po, itatalakayin namin at dapat sumagot siya doon sa aming mga katanungan, Ted.
Opo. Meron na ho bang konfirmasyon sa kanyang pagsipot sa inyong imbitasyon, Congressman?
Well, dinaan po namin yan sa Philippine National Police at dapat po eh, siya ay mag-appear. Kapag hindi po siya mag-appear, eh, mapipilitan po ang komite na isubpoena po siya. Kapag hindi pa rin siya dumating after a subpoena is ordered, eh, i-contempt din namin siya.
Opo. Yun hong si Irmina Elias Muking Espino, siya po ay humarap sa Senado at kayo po'y matagal nang pagkakaalam namin nag-iimbita po sa kanya. Siya ho ba'y meron na pong paramdam na sisipot?
Wala pa rin confirmation, Ted. Tama ka dyan, no? Si Muking at saka yung Peter Parungo na nabanggit doon sa affidavit ni Colonel Garma, no, na may kinalaman doon sa pagbibigay o pagre-release ng reward money doon sa mga nakakapatay. Nagulat nga kami dahil nung una parang hirap kaming malaman kung saan nakatira, saan papadala yung invitation, kaya kinorse through namin sa PNP. At nagulat na lang kami nung pagdating sa pagdinig dyan sa Senado, eh nandun yung Miss Muking. Sana eh siya po'y umattend dito sa aming hearing ngayong Huwebes.
Ganun ho ba magiging treatment po dito kay Miss Muking, parang kay Grijalde na imbitasyon muna, pag hindi pa rin sumipot, subpoena na, and eventually nga po, doon ba hahantong yon sa paglalabas po ng arrest order?
That is correct, Ted, no? Kasi kami naniniwala na napaka-importante nung kanyang role, napaka-importante nung kanyang impormasyon na ibibigay sa QuadComm, no? Tungkol dun sa sinasabing reward money. Isa sa pinaka-sentro ng investigasyon ay yung reward money. So sila ho yung mga players, sila ho yung mga taong o personalities na involved dito sa usapin sa reward money. So dapat po sila ay humarap sa QuadComm at magbigay ng kanilang impormasyon eh, para po talagang fair kami, no, na pinakikinggan din natin yung inaakusahan at pinakikinggan naman po natin yung mga umaakusa.
Opo, sige po. So, Congressman, kung natanong ko ho kanina, no, kung anong gagawin po ninyo kapag hindi sumipot ang dating presidente, sa kabilang banda ho, kapag ho ba siya sumipot, mag-iiba na ang lahat sa inyo pong pagdinig, meaning pati po yung mga topics, pati po yung management po sa kung sino ang presiding officer, will that be a big factor talaga?
Ted, hindi namin napapag-usapan niya. As far as the Quadcomm is concerned, kung ano po yung aming rules, kung ano po yung aming sistema sa aming mga ginawang mga pagdinig.
Mm.
Pang-10 na po ito. So, ganun pa rin po ang mangyayari. No? We will stick to the rules ng House at sisiguraduhin namin na wala pong magva-violate ng rules na ito.
Okay. Congressman, meron pong kaisipan na ngayon ano na kumbaga eh, habang nag-iimbestiga kayo in the Senate din po nagkaroon ng one-time na investigation, ang sabi po ng iba na kung meron ng sapat na ebidensya diyan, simulan na yung proseso ng DOJ para ho naman po yung binabanggit po na criminal liability mapanagot ng mga taong itong inaakusahan sa Pilipinas, no? Ano ho ang inyong take doon, Congressman?
That's correct. Yes, actually, Ted, nung pang-apat pa lang naming pagdinig sa Quadcomm na kung saan naniniwala kami na sufficient na yung aming nakalap na mga documentary and testimonial evidence ay nag-umpisa na po ang DOJ ng kanilang PI, ng preliminary investigation dun sa mga witnesses o dun sa mga accused, no, na naka-detain po sa amin.
Mm. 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 Mm.
Ito naman ay ginawa ho agad ng DOJ. At so far, I think ngayon nakakabuo na po sila ng build-up ng kaso at kasama rin dito yung PNP, no, dahil may order po si Chief PNP na magkaroon ng patuloy na investigation at build-up ng kaso dun sa mga testimonya na kung saan klaro ang involvement ng mga tao dun sa krimen na nangyari.
Mm. Opo. Ano ho ba talaga ang balita doon sa transcript ng inyo pong mga naging pagdinig na? Ito ho ba ay hiningi na ho ba ng ICC? Ito ba'y na-forward na sa ICC? Paano po, Congressman?
Ted, as far as the Quad Committee is concerned, wala ho kaming binibigay na transcript, wala ho kaming pinapalabas na transcript except na pinabibigay po sa ICC.
Mhm.
Wala ho kaming ganun, no? Dahil kami naninindigan na base sa salita ng ating Pangulo na hindi tayo membro at hindi tayo participant dito sa kanilang investigation.
Mm. Mm.
Meaning, kami rin ho sa Quadcomm, kung ano man yung aming transcript, para ho sa local lamang na mga interest groups or NGOs ang aming pwedeng releasean ito.
Mm.
Kung ito po'y makakarating sa kanila, hindi na po through the Quad Committee yan, Ted.
Mhm. Opo.
And besides, sinasabi rin po namin na kapag ang ICC ay gusto po nilang kumuha ng transcript sa amin, hindi ho namin sila bibigyan. Pwede ho sila mag-access dun sa social media platforms ng aming mga pagdinig.
Mm.
At doon sila pwedeng kumuha ng lead sa kanilang investigation.
Opo, opo. Si Garma ho ba ay wala na po ngayon sa pangangalaga ng ano ng Ng Kamara. Siya po ay binigyan na po ng kalayaan magmula doon sa kanyang contempt. At pati po ba itong si Leonardo?
Yes, that is correct, Ted, no?
Mhm.
Ano kasi nabigyan na po namin sila ng release order dahil tuloy-tuloy naman yung kanilang cooperation.
Mm.
In fact, sabi namin na okay, ngayong November 7, meron po tayong pagdinig and we hope to see you there, no?
Mhm.
At dapat tuloy-tuloy ang inyong cooperation. Although nakita naman namin that they were cooperating closely with the legal team, cooperating closely with the Quad Committee. Kaya amin lang silang ni-remind, no, na pagka kayo po'y nasa labas na at kayo'y tinawag ulit para humarap sa Quad Committee, kailangan po maging accessible kayo. Otherwise, we will again be compelled, no, to cite them in contempt kapag hindi pa rin sila humarap.
Okay, sige po. So salamat po sa update, Congressman. At kami po'y magmamasid na ho na naman sa Huwebes para po sa kaukulan pong mga impormasyon na maaari po namin magamit po sa pagpapalawak ng tamang impormasyon sa isyong ito. Salamat po, Kong Ace.
Salamat, Ted, at more power sa iyong program.
Apo, thank you. Isa po sa mga chairman ng Quad Committee, apat nga pong komite yan, ano? Kasama po dyan ang komite ni Congressman Ace Barbers, ang Committee on Dangerous Drugs.